Totoo nga ba na ang mga artistang ito ay ang reincarnation ni William Shakspeare at ng kanyang asawa? Mga kaibigan, isa si William Shakspeare sa mga pinakasikat na manunulat sa ating kasaysayan na may gawa ng mga sikat na akda tulad ng Romeo and Juliet at Hamlet. Alam nyo ba na may isang teorya na nagsasabing ang aktor na si Adam Shulman at ang asawa nitong sikat din na aktres na si Anne Hathaway ay ang reincarnation di umano ni William Shakspeare at ng kanyang asawa na nagngangalan ring Anne Hathaway? Kung mapapansin nyo ay hindi rin nalalayo ang itsura nila sa isa't isa at ang nakakapagtaka pa dito, kinasal si William Shakspeare at asawa nito noong November 28, 1582 na parehong araw kung saan na-engage ang dalawang aktor at aktres na to noong November 28, 2011. Hindi lang yan dahil isa sa mga sikat na quotes ni William Shakspeare sa kanyang asawa, sinabi niya na "Life is too short to love you just once. I'll look for you in the next lifetime." Ikaw kaibigan, sa tingin mo ba ay totoo ang reincarnation?